Okay po, topic natin, pwede bang magkamali ang doktor? Actually, pwede po. Nangyayari talaga yan. Kahit ako, pwede ako magkamali. Kaya lagi ko nga sinasabi sa video ko, lagi ako may disclaimer na wala akong 100% sure. Ito lang ang alam ko, ito lang pinapayo ko. Mahalaga po kasi ito kasi wala naman talagang perpekto sa medisina, di ba? Walang 100% sigurado na tama yung diagnosis mo at tama yung gamutan mo. Wala pong 100% na ganun. Dapat alam din to ng pasyente. Kaya para sa akin, very important tong topic, lalo na kung nagpa-check up na kayo sa doktor, nasabihan kayo, kunwari, may sakit ka sa puso, base sa ECG mo, may sakit ka na. So pag ako nakakarinig ng ganon, ako sa tingin ko, malaking percent doon, posibleng mali eh. Oo, kasi cardiologist ako eh. Linya ko yung ECG, matagal pinag-aaralan yun, 16 years ang aral namin. So minsan nasasabihan kayo, o baka namamali lang ang rinig mo, baka sinabi ng doktor mo, baka may sakit sa puso ka. Pumasok sa utak mo, nako, may sakit sa puso na ako, may taning na buhay ko, nalungkot na ako, na-depress na ako. Hindi po, okay? So, merong pagkakataon, merong mga senyales, possible mali yung diagnosis. Kaya nga, lagi pinapayo namin, dapat may second opinion. Ibig sabihin, pag sinabi ng isang doktor ganito, punta ka sa ibang doktor, hingi ka na ibang opinion. Paano kung yung sinabi ng pangalawa, kabaliktaran? Oh, di ba? So, isa sa kanila, mali na agad. Wala pong perfect. Yan ang pagkakamali ng mga pasyente. Kasi marami akong nakakausap ganyan, sasabihin, sabihan na ako eh. So, hopeless na yung case ko. Ito na yung ginawa ko. Hindi po. Walang ganoon po. Ang example ko nga eh, parang mekaniko. Di ba? Ang katawan natin parang kotse yan eh. Pareho din yung katawan natin sa kotse. Pag may sira ang katawan, inaayos ng doktor. Pag may sira ang kotse, inaayos ng mekaniko. Okay, may katok yung kotse mo. O pinagawa mo sa kasa, sure ka ba maaayos yung kotse mo? Minsan naaayos, minsan di naayos. Kasi walang perfect. Walang 100%. Actually, may pangalan na yan sa mga sakit o na dahil sa healthcare team. Alam to ng mga doktor. Ang tawag dito ay iatrogenic disease. Iatrogenic disease. Ibig sabihin, nagkasakit dahil mali ang gamot o mali yung diagnosis. Hindi agad-agad kasalanan to ng doktor, ng nurse, ng healthcare team kasi wala namang perfect talaga eh. Mahirap mo ma 100% isang tingin mo tama agad. Siguro maka 90% ka, maganda na yon. Walang perfect po. Hindi po, explain ko mamaya bakit mahirap Na ma-perfect na ito yung saktong sakit mo, ito yung saktong gamot at gagaling sa'yo. Tapos hindi po, maghahanap tayo. Okay? Para lang sa peace of mind nyo. Okay? Magbibigay ako 10 signs na posible, sinabi ko posible, mali ang diagnosis nung unang doktor mo sa'yo. This is not an anti-doctor complaint. Kahit ako, lagi ko sinasabi sa inyo, ito tingin ko sa sakit mo, ito tingin ko maganda yung gamot. Let's say maganda yung gamot sa high blood. Lagi ko sinasabi amlodipine, pero in 3% of case, magmamanas ka dyan. In 3%, sasakit ulo mo. Walang 100%. Kahit sa bakuna, itong bakuna, sabi ko, maganda to siguro, baka 98% sure tayo, hindi natin alam, pero nasa sa inyo pa rin, 1 to 2% chance, baka hindi. Diba? Wala naman talaga may alam, lalo na doon sa mga bagong bakuna. Kaya panoorin nyo lahat ng video ko, wala akong sinasabing 100%. Sabi ko, ito yung alam ko, ito yung hindi ko alam. Ang matatalino na tao, sasabihin nila yung alam nila tsaka hindi nila alam. Wala namang perfect, okay? So para tumalino tayong lahat, ito yung mga senyales, 10 signs na baka mali diagnosis nyo, kaya wag muna kayo iiyak, huwag kayong malulungkot kung nasabihan ako. Ako madalas ako masabihan yan. Dati, masakit ang tiyan ko, nagpatingin ako sa doktor, sasabihin, i-test mo to lahat. Baka may cancer ka, baka may lymphoma ka, baka may bowel cancer ka. Anyway, 20 years, buhay pa naman ako, doktor naman ako eh. Diba? So, mali siya doon. Pero ang tagal ko inisip yun, madidepress ka. Siyempre, pag nasabihan ka ng bukol-bukol, eh, mawawala ka sa sarili mo. O let's say, varicose. Nakakaasar ang varicose veins. Sasabihin ng doktor, hopeless yan. Walang gamot yan. Deep vein yan eh. Wala. Wala pa na-invento. Pero ako, yan ang problema ko. Wala akong pakiya eh. Naniniwala ako sa miracle. Ginagawa ko lahat. Exercise, compression stockings, inaayos ko. Inaayos ko pagkain ko. Hindi ako nagpapataba. Who knows? Diba? Hindi perfect ang doktor. Tandaan nyo yun. Kaya huwag kayo maaano agad. Parang lawyer. Meron bang perfect? Siyempre, lawyer, may panalo, may talo. Judge, na-overrule sa Supreme Court, eh, di ba? Kayo may-ari ng katawan nyo. Kayo magdi-decide. Buhay o hindi, kayo magdi-decide. Mahalaga din kasi yung pagdarasal, intuition. Pag gusto ng Diyos humaba buhay mo, hahaba pa buhay mo.
Pag wala ka ng purpose sa mundo, wala na tayong purpose sa mundo. Okay, ito objective, 10 signs. Number 1, pag hindi ka gumagaling, lack of improvement. Parang sinubukan mo na lahat ng gamutan. Like ako dito, may back pain ako ngayon. Medyo bago pa lang to, 7 months. Lahat ng ginagawa ko dito sa isang treatment, ganito, ganyan, tira dito, tira doon, exercise dito. Pag hindi na gumagaling sa isang gamutan, nakaka 6 months ka na, try naman ng iba. Diba? Baka yun ang God's will eh. Kung feeling mo mali, try mo muna iba. Try mo dito. Basta medyo safe lang yung treatment. Walang improvement eh. Diba? So wala namang masama mag-try ng iba. Hindi naman tayo tanga na alam mo na <laughs> walang, hindi gumagaling, mali na nga, ituloy-tuloy ka pa rin doon. Number 2 sign na posible mali yung diagnosis. Ito po, hindi to mga sinasadya. Ah. Hindi to yung mga medical malpractice. Talagang mahirap lang kasi talaga ang sakit. May sakit na abnormal yung signs eh. Parang walang sintomas o iba yung sintomas, wala sa libro eh. Diba? Kasi tao pa iba-iba. Number 2, meron kang new or unusual symptom. Ibig sabihin, rare. Kakaiba yung senyales mo. Baka na heart attack pero wala naman chest pain. Yung mga ganyan, yung mga alanganin na symptom, depende sa katawan mo, baka matiisin ka. So, possible doon. Kasi ikaw makakaalam sa katawan mo. Ikaw may-ari ng katawan mo. Ikaw nakaka-feel eh. Eh kung di mo na-explain maigi sa doktor mo, di mamamali yung diagnosis niya. Ikaw nagsasabi, sa bibig nahuhuli yung sakit, di ba? So, pag new unusual symptoms, walang improvement, oh, baka mali, try tayo iba. Number 3, mag-second opinion ka. Actually, ako, hindi ako second opinion, nagta-third opinion ako. Hindi lang ako nagpapacheck sa specialista, titingnan ko rin yung natural therapy, sa pagdarasal, spiritual healing, lahat yan inaaral ko. Lahat yan inaaral ko. Siyempre, kung anong babagay sa'yo, eh kung makukuha na isang tableta, di mabilis. Eh kung maraming sakit sa medisina, hindi makukuha ng tableta. Marami. Marami makukuha, marami hindi makukuha. High blood, diabetes, sakit sa puso, opera, maganda. Hospital kayo. Perfect yan. Pero yung mga sakit-sakit sa ulo, arthritis, sakit sa tiyan, kung ano-anong sintomas, yung mga autoimmune, yung mga lupus, mahirap yung mga ganyan, yung mga paiba-iba, mga depression, mga mental health, medyo mahina ang Western medicine doon. Medyo mahina sa gano'n. Yung mga init ng ulo, depression, stress, kulang sa tulog, yung mga yan, medyo hirap. Hirap ang medisina gamutin yung ganyan. Kasi parang mental siya, eh, psychological siya, iba siya.
Ang mabilis lang yung mga pigsa o tanggalin, antibiotic, yung mga ganon, easy lang yun eh. So, second opinion. Number 4, kung mabilis ka lang <laughs> kinausap ng doktor, siyempre kung 5 minutes ka lang kinausap, kung busy siya, diba? Pero sa akin naman, kahit mabilis ka kinausap, let's say 5 minutes, 10 minutes lang. Ako kasi, tinitingnan ko, hindi lang yung bilis ng check-up, kung hindi, magaling ba yung doktor o hindi. Let's say, isang magaling na espesyalista sa puso, okay, top of the line, kilala, maganda credential. Kahit 5 minutes, 10 minutes ka lang niya tingnan, alam na niya yung result mo, alam na niya, matalino siya eh. Ito na gagawin, either gamot or opera or ganito. Okay lang yun sa akin. Pag ako naghahanap ng doktor, hinahanap ko yung magaling, matalino. Kailangan magaling, matalino. Kung kakausapin ako ng isang oras, mabola siya, magaling magsalita, okay, mabulaklak magsalita, eh hindi naman magaling. 'Di ba? Na-relax ka nga ng 1 hour, hindi ka naman gumaling. So, wala din. Hindi naman niya linya yon. Baka hindi naman siya doktor. Check mo muna, baka hindi medical doctor, baka alternative siya o iba. Walang problema sa alternative kung gusto nyo. Pero ang point ko, kung sakit sa puso, barado, diabetes, kung talagang malalalim, dun tayo sa may linya. Diba? I-try mo muna. Siyempre, may sira ang kotse, doon ka sa mekaniko na gumagawa talaga, na experience. Hindi yung katok-katok, palo-palo lang. Eh, mahirap naman tayo magsubok sa ganun, di ba? So, nasa sa inyo. Hindi ko sinasabi na mali, pero nasa sa inyo. So, sa akin, wala sa rush eh, kung magaling ba siya o hindi. At kung sinasabi ng 100 patients, gumaling ako lahat dyan. O siya nag-opera, buhay lahat, okay na, di ba? Kung ganoon, okay yun. Okay? Nasa galing eh. Example ko lang sa galing. May kamag-anak ako, may colon cancer. Okay? So, siyempre kamag-anak ko, eh, ako nag-handle. Pinili ko yung para sa akin pinakamagaling, isa sa pinakamagaling na surgeon, si Dr. Ramon Estrada, 10 years ago. Ang galing niya mag-opera. So, tinanggal niya yung colon cancer, tinanggal niya yung lymph node, maayos siya mag-opera, walang complication. Hanggang ngayon buhay pa. Ang linis. Walang colostomy, wala lahat. Kasi yung mga operation na yan, minsan pagka-opera ay nag-infection, ay kailangan buksan ulit, ay iba yung magaling eh. May kamay na magaling eh. May kamay na magaling ang surgeon. Sabi nga ni Dr. Ramon Estrada, ang tiyan may plane pa yan eh. Meron pa siya sinasabing plane, may ganitong angle, ganitong angle. Dapat pagbalik mo ng bituka, ganito para kalma. Malalalim yun eh. So meron talagang matatalino, Doon ako naghahanap. Usually, nasa mga big hospital, kaya lang mga mamahalin. Kasi nga, gumagaling talaga ang mga pasyente niya. Lalo na sa surgery. Importante yan. Sa Amerika, may grade eh. Ilan na buhay, ilan walang komplikasyon. Dito sa atin, walang grading. Number 5, incomplete evaluation. Hindi ka na-check up maigi. Okay? Hindi ka na-test, hindi ka na-check up. Nasabihan ka lang agad, may sakit ka sa puso. Tapos na usapan. O may nakita lang sa ECG. Alam mo sa ECG, maliit ang chance makita may sakit sa puso. ECG, 50% lang siya accurate. 50% lang. Kung gusto niyo sakit sa puso, angiogram, treadmill test, stress test, 2D echo, baka makita. Yung mga mas malalalim na test. Diba? So, baka kulang ang check sa'yo. So, wag agad matakot. Number 6, hindi nakikinig sa'yo. Okay? Baka may sinasabi ka, medyo distracted yung doctor for the day. Hindi siya gano'ng nakikinig sa sinasabi mo. Diba? Baka hindi niya narinig. O, diba? So, pwede rin magkamali. Number 7 ito. Pag inconsistent information. Pag yung nag-a-advise sa'yo, kunyari ganito, minsan yung unang check-up mo, sinabi niya, kainin mo itong gamot or itong gagawin mo, lifestyle. Next check-up, ito naman gawin mo, kabaliktaran. O yung una kaya tinuro sa'yo, o mag-i-exercise mo yan, galawin mo. O next time sinabi, uy, bawal mag-exercise, itaas mo lang. So parang, iba sinabi mo nung una, iba sinabi mo nung pangalawa, ano papakinggan ko doon? So, pag inconsistent na yung tinuturo, eh parang may mali, di ba? Number 8, sobrang lab test. Pinag-iinitan yung lab test. Ang laboratory test, ito hindi naintindihan ng kababayan natin. Importante yung lab test, pero hindi mo ginagamot yung papel. Okay? Hindi, ito yung lab test, kaya cholesterol mo, 230. Hindi naman papel gagamutin mo. Eh. Ang paggagamutin mo yung pasyente. Diba? Igagamutin mo yung pasyente. Kahit sabihin ng lab test, tabingi, may heart attack, may mali, ay nakita mo yung pasyente, ang lakas-lakas tumatakbo eh. Ang chinecheck ko agad, tama ba yung pangalan? Baka ibang tao. Usually, ibang tao. O minsan yung ECG, baliktad. Minsan ECG, baliktad. Na mali lang yung lagay nung gumagawa ng ECG. Kala mo heart attack. Sabi ko, baliktad yan. Baliktad leads mo. Oh, so, pag wag lang yung test tinitingnan, tingnan mo yung tao. Dapat kino-correlate sa tao. Yung tao ginagamot, hindi lang yung lab test. Pero yung lab test, clue siya. Kung nakita mo sa lab test, sira yung atay, tapos naninilaw siya. O, tama yun. Nakita mo sa 2D echo, ayun 2D echo, maganda yun eh. Kita mo, mahina puso. Diba? Tapos hingal siya. Yun na yun. Okay? So, over-reliance, dapat ginagamot yung pasyente. Number 9, kulang ang paliwanag ng doktor.
Baka busy. O, kaya nga ako nagpapaliwanag ng mahaba. O, ako na lang, total, nasabi ko naman lahat dito. So, minsan busy lang. So, not necessarily pag hindi in-explain ay mali na. And number 10, kung may duda ka. Feeling mo parang mali, parang meron kang nag-guide sa'yo na wag dito, dito tayo pumunta. Kung merong ganon, kung sa prayer mo at tingin mo dito, wala namang masama. I-try mo. Diba? Pero sabi ko nga, maganda dun muna tayo sa espesyalista. Pag hindi okay, at di kayo gumaling, sinubukan mo, nag-try kayo 2 weeks, 1 month, okay? Tapos hindi, pag gumaling, di okay, tapos na usapan. Pag hindi gumaling, try tayo na iba. So ito yung mga 10 possible signs na baka lang mali. Ngayon, magbibigay pa ako to, very important, red flags. Ito yung mga sa credential at sa pananaw ng doktor. May guide din dito eh. Okay, tingnan nyo lang itong red flags. Number 8, baka hindi niya linya yung sakit mo. Okay? Baka ang sakit mo, kunwari, sa tiyan, sa bituka, malalim na sakit, baka mga Crohn's disease o whatever. Tapos nagpa-check up ka, hindi niya linya. Iba specialist. Oo, hindi niya line eh. So pag hindi niya linya, mas konti experience niya doon. Diba? Tulad na sinabi ko, baka hindi tunay na doktor. I-check mo, di ba? So kasi pag general doctor, pagka-graduate mo pa lang, may alam ka sa lahat, pero medyo mababaw. Medyo mababaw lang. Kasi kami nga, internal medicine, 3 years eh. Cardiology, 3 years. So, 6 years. 6 years bago basahin yung mga ECG, echo, puro high blood, puro pagloloko ng tip. So, ang lalim, ang tagal. Ang tagal ng araw-araw, puro puso, puso, puso na lang nakikita ko. Puro CPR, puro ganyan. Gusto ko kasi cardiology, ano eh, toxic, mabilis mamatay ang pasyente, mabilis mabuhay ang pasyente. In 1 minute, pwedeng patay, pwedeng buhay. Talagang exciting siya eh. Kasi nga, pag nagloko yung puso, yun na ang ending. Kaya gusto ko magamot yung puso. Kasi yung puso ang gitna eh. Siya yung pump eh. Pag nawala yung pump, di wala nang dugo. Di ba? So, inadequate credential, baka hindi niya linya. Number 2, baka kulang ang experience ng doktor dun sa sakit mo. Pwedeng rare case ka. Rare case. Ibig sabihin, bihirang-bihira. Oo. Yung mga kakaiba, baka 1 in a million lang yung sakit mo. Merong ganon. O yung sintomas mo, kakaiba. Kaya mahirapan yung doktor eh. Kasi ibang-iba yung itsura eh. Like yung mga lupus, SLE, mahirap ang mga sintomas nito eh. Lahat may arthritis, nilalagnat, puso, may rash sa mukha, yung blood test, ang hirap man. Kaya minsan mahirap yun eh. So, pwedeng rare sakit mo, kaya nahihirapan.
Number 3, ito naman sa outlook, baka medyo rigid yung outlook nung nagche-check up sa'yo, baka makagalit siya, o baka stress siya, o mainit ulo minsan ng doktor. Di ba? Hindi mo masabi. Oh. Or baka hindi pinapansin yung mga sinasabi mo. Baka may sinasabi ka, ganito nararamdaman ko eh. Ay, wala yan. Oh. Minsan wala naman talaga. Pero mafe-feel mo naman eh. Diba? Yun ang point ko eh. Iba yung magaling magsalita, iba yung magaling talaga gumamot eh. So actually to, tansyahan to. Lack of empathy, kulang ang pag-unawa sa'yo. Mahirap yun eh. Very subjective, hindi mo rin masabi. Ito mahalaga, high patient turnover. Tingnan mo yung mga dating pasyente niya, gumaling ba? Yung inoperahan ba niya, gumaling ba? Magtanong ka, baka may kakilala ka. Sinabi, ay, siya nag-opera sa akin sa thyroid, maayos. O baka may nagsabi, ay, siya nag-opera sa akin sa thyroid, nawalan ako ng boses. O, di ba? So, depende. So, maganda nagtatanong din para alam mo kung magaling o hindi. And last clue na red flag, kung lagi ka na niya nire-refer sa iba. Let's say, parang gusto niya i-refer ka na dito. Wala namang masama i-refer ka sa maraming doktor, maraming specialist. Pero ibig sabihin, pag nire-refer kayo, hindi na niya linya. Actually, good naman yun eh. Hindi na niya linya. Parang hindi na niya alam to, kaya kanya nire-refer. Diba? Pangit naman na hindi na niya alam yung gamutan sa'yo, hindi ka gumagaling, hindi ka pa niya nire-refer, di ba? Oo, sa akin, di ba, mawala yung pasyente, re-refer ko na, hindi ko na linya eh. Di ba? Iba na yung line niya eh. Baka rheumatologist na kailangan niya. Baka surgeon na kailangan niya. Baka insulin treatment na, mahirap na yung tansyahan ng insulin, kailangan diabetologist o endocrinologist na. So, ito po, tinuturo ko sa inyo na sana hindi tayo ma-misinterpret. Kailangan alam ng pasyente to kasi ang goal natin is save yung patient. Okay? So, yun lang. May mga bagay alam tayo, may mga bagay hindi natin <laughs> alam. Kaya lagi ko sinasabi, walang 100% dito. Okay. Sana po nakatulong video natin. Ang purpose ko lang dito, pag kayo ay nasabihan, I'm sure libo-libong tao, kahit ako, nasabihan ka, ito malala ka, ito cancer na gano'n, try mo pa rin sa iba. Okay? Minsan tama naman yung doktor eh, pero minsan hindi ka pa ready makinig eh. Tsaka sa akin, walang hopeless case. Naniniwala tayo sa miracle, total buhay nyo to. Hanap lang ng hanap, pero ayoko rin naman mapunta kayo sa maling gamutan na nagpa-promise ng miracle, tapos Fake naman, di ba? Mahirap. O, lastly pala, uulitin ko na naman, wala ako ina-endorse kahit anong product. Okay? Wala tayong control talaga sa social media. Iba ngayon eh. May AI, may fake news, babaguhin yung boses, kaya dito lang sa legitimate page ko, one day mawawala din yan. Sa awa ng Diyos, nire-report natin lahat. Wala tayong magagawa talaga dyan. Lahat victims, artista, politiko. Wala akong hihingiin kahit piso sa inyo. Kaya kung meron kayong makita anything na papabayarin ka ng piso, 2 piso, hindi sa akin yon. Kahit sino naman, kayang-kaya kumuha ng picture ko, lalagay lang sa product nila, ididikit mo lang sa isang app sa cellphone, di yun na. Ba't naman kayo maniniwala doon? Hindi nga ako nagbebenta. Kahit ano, wala. Zero. Wala nga ako sinisingil kahit ano. Okay? Baka sabihin nyo, hindi ko na naman sinabi. So, ingat po palagi. Sana nakatulong to para meron kayong outlook, laging may pag-asa gumaling. Kung nasabihan kayo ng mali, na feeling nyo mali, o parang hindi kayo hiyang sa isang doktor, di malay nyo, panoorin nyo muna yung mga alternative treatment, home remedies, baka gumaling. O hanap kayo ng tamang doktor. Baka tinuturo kayo sa tamang gamutan, makita nyo yung tamang doktor, tamang specialist para guminhawa ang buhay ninyo. Yun lang ang goal natin. Ingat po palagi. God bless. Thank you, thank you.